Hey! What's up, guys? Magandang gabi. <laughs> Welcome to my vlog. It's come back. Yan.
Ano yung phone mo? iPhone 12?
Yan si G. Nakamove on na siya.
Ay, grabe! Adik. Ako talaga lagi napapagtripan mo, ano?
Wala kasi ibang ano no? Ikaw naman kasi yun. Alam nga na sabihin mong ako. Hindi naman din si Babs eh. Ikaw lang din.
Ay, oo na. Sige na.
At least masaya. <laughs> No, di ba, Babs? Masaya. Pag siya yung kasayahan. Ikaw talaga yung laging bunot. <laughs>
Isa pa. Minsa, isa pa.
Oh my God.
Dito.
Sabi niya, ang dami tong ano, kamodel-modelan eh. Yan, model daw siya.
Ah, ano sabi mo, te?
Isa pa. Dito. Tatayo.
Ganado siya ngayon kaya naka-short siya.
Diba, syempre?
Chedeng! Naka-short siya kaya feel na feel niya.
Teka lang, walang flash.
Kahit saan tayo napunta, may pusa. What happened to you, Ming? Come here, Ming. Ay, buntis si Ming. Come here, Ming. Hi. You're sick? Why? Hungry? Hindi pa man kami kumain, Ming.
Ano yan, vlog?
Send mo nga sa, ano, sa WhatsApp ko.
Hindi, record lang to.
Yung mga picture natin. Uy, i-send nyo sa yung video, ah. Ay, ano pala pangalan niyo sa TikTok?
Ako?
Oo.
TikTok, TikTok. <clears throat> Friend yata kami ni Babsy.
Uy, tinanggal ko si dati kong TikTok kasi marami nang TikTok eh. Pangalan?
Chris Pang.
Chris Pang.
Ganun pa rin. Ah, Cirque Cirque ba yun? Babs?
Eh, babae yung profile eh.
Siyempre, chicks niya yun.
Hindi ako yan.
Ah, ano ba?
Alam, meron palang babae na Chris Pang.
Chris. Ganyan? Ganyan lang?
Di, Cirque Cirque na lang.
Ha?
Cirque Cirque.
Anong search search?
Cirque! Baliktad na Chris. C R.
Okay, CR.
Oh, ano pala, S I R C.
Ganun?
Yan, oo. Ano lagi. Lagyan mo nga to ng Sam.
Nang Sam?
Kana.
Ah, ito.
Ayan.
Atay, oy, 32 pala. Private pa. Accept mo! Hello guys! Welcome to Bahrain! Bakit?
Ba't na yun? Ba't natawa ka mag-isa?
Hindi yung ano, yung tsura natin kasi.
Natawa mag-isa. Sino sa inyong...
Kinikilig na yan.
Self. Oh.
Walang love yourself sa akin. Walang pakialam. <laughs> Sa love love.
Sus, nag-move on na nga tayo. Bumalik ka na naman sa topic.
Teka lang. Abi.
Hindi, nakita ko lang sa mga friend mo ay ate. Hello, B.
Ano? <laughs> Lubi.
Oh, ano pa sabi mo?
Katsara, Katsara. Search Katsara. Cat, pusa, tapos Sara. <laughs>
<laughs>
Inaano ba kita? Ba't nananakit ka?
Inano ka?
Ginano na ako.
Ah, nanghingi siya ng pagkain.
Hindi pagkain.
Hindi ko nga inaano eh. Sabi ko lang cat na pusa. Biglang.
<laughs> Nagpapansin siya ay.
Ano? <laughs> Katsara.
<laughs> Sabi mo, katsara.
Katsara.
Ah.
Katsara. Basura.
<laughs> Basura. Ayusin mo, Ji.
AH.
<laughs>
Ayan, ayan, ayan. Pak. Okay na ba yung ulam natin?
Okay na yun, uy.
Kadami no.
Kasi nung nakaraan, ang dami natin pagkain nun, di ba?
Kaya 6 pieces lang yung kinuha ko kasi akala ko sa Busaitin tayo
Okay lang yan. Apat lang naman tayo.
Okay lang yun.
mag-grilled sana.
Okay lang yan. Ang dami na nga nan. Ilan lang? 6. 4 lang tayo.
Malay nyo, gutom tayong lahat.
Sus. Hindi, ganyan man. Ay.
Ayaw mo kami isalo?
Baliktad nga siya. Ayan na guys, sila. Pauwi na. O, makaapak kayo ng tae.
Yatay eh.
Bit-bit namin. Yan. Mga baon.
Ang sexy ng kasama namin. Uy!
Siksik.
Huy, ang sexy ng kasama namin.
Love yarn.
Walang ugat.
Raul.
In love yarn.
Ganyan siya pag in love. Wow, flawless.
Sana all. Bumablow.
Alagang fans. Uy, ganyan. <laughs>
Kabisit niyong dalawa.
Naglo-glow. Naglo-glow kasi may nagpapaglow.
Ay, ganyan pala yung alagang fans. Magpa-fans nga lang tayo.
Anong pants ba yun? Baka naman gusto niyo i-share sa akin.
Anong pants sinasabi mo? Hindi ako hiyang doon.
<laughs> Ano ang ginagamit mo? <laughs>
Wala naman akong ginagamit ah.
Mayroon yan.
Sabon.
Bakit ka nag-glow?
Ah!
Ay, glow up! <laughs> Ano yun? Sinchancho.
Glow in the dark.
Ay, nako.
Sadyang mag-glow na yung skin ko before pa. Charot.
Wow! Sana all. Blooming. So,
Baka yung tubig is Clorox. Baka naman pwede kaming humigop.
yun na yun, guys.
Yun na.
Diin na.
<laughs> Uwian na.
<laughs> Diin na ang vlog. Uwian na.
Ang adik mo.
Kaunta.
Aray!
Mao na na yung resulta eh. Nakamove on na talaga siya.
Oo. Wala nang iyak-iyak.
Music is my top.
Before, pag nangiti, may kasamang luha. Ngayon, wala na. Ay, sana all. Naka-move on na talaga.
Ngiti na. Ikaw ba daw i-message ng napakahaba-haba? Kala mo MMK?
Si Raul.
Papadala ka. <laughs> Pwede na yun pang MMK. Haba na.
Ikaw, hindi ka naboboard na walang jowa?
Wala man.
Kumbaga, hindi mo hinanap yung dati mong buhay na may jowa dati. Siyempre, mas nasanay ka na may jowa, tas bigla-bigla, ano yun, napagod ka na lang?
Para siyang ano, parang na, ano ba yun? Nawala yung ano ko dun sa, ano ba yun kasi nasubukan kung paano na-stress eh.
Kita'y ibigin. Yes. Totoo yun. Oo. Tama yun.
Na, alam mo ba yung, oo, minahal ka ng, nasubrahan ka ng mahal ng tao kaso nga lang, hinigpitan ka ng husto.
Kahit na, oo.
Kaya nung nakaano ka, nung binitawan ka, para kang lumuwag, tapos natakot ka naman bumalik, na baka naman
Upang landas mo'y masundan, ako'y iyong saktan.
ikulong ka naman ulit.
You know how to go? Or no?
Pa, kanta-kanta na to si Buranday.
You don't know? Open your location na.
Kinakanta nga kita.
Ay, sus.
Why?
I-reveal mo muna yung mukha nun.
Inibig mo na rin akin.
No? Wala man lang face reveal nun. Baka malay namin, masalubong namin yan dyan sa kalsada.
Playing. You know that we are going now.
Feeling model si G, oh. Sana all.